And blow and a half.
Nakita na ba kayo ng <laughs> mantikang merong flavor ng paminta? <laughs> Paminta na gumagalaw.
Bakit?
Mantika.
Ay! Ba't ganyan? Yan yung laman niya?
Mm-mm.
Nasa loob nito?
Oo.
Puro langgam, grabe. <laughs> Ang tindi na nito.
Ano gusto niyo merienda? May langgam kami dito. <laughs> May langgam kami dito.
Deep fried. Deep fried na langgam.
Naging chicharon na yung langgam.
Grabe, nung pakamatay sila, no?
Oo, kasi mainit na yung mantika eh.
Para matik.
Nagkama, pagkat bukas namin.
Paano mainit na?
Binuksan niya na yung apoy eh.
Oo.
Tapos naglagay kami na, oo.
Ah, tapos sinali nyo. Ang laman nito puro langgam.
Mm.
Confirm. <laughs> Grabe, no?
Naging pritong mantika na siya.
Nilanggam?
Ang dami talaga.
Grabe.
Tingnan mo.
Lesson learned.
Grabe, no?
Huwag maglalagay ng mantika <laughs> dito sa ilalim.
Doon sila tumira sa loob ng mantika na.
Pero hindi nga ako naglalagay dyan eh. Dapat